Yo mga idol, kumusta po kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po sa aming munting tahanan dito sa bukid. Nandito nga yung mga pinsan ko, nagpapalitada sila, tsaka pinapasemento na namin yung aming terrace kasi malapit na magtag-ulan. Maputik kasi dito pag hindi to nakasemento. At dahil may mga alaga naman tayo dito, mga pato at tsaka native na manok, naisipan ko silang lutuan ng tinolang native na manok. Ito yung kagandahan dito sa bukid, makakapag-alaga ka ng mga pato at mga iba't ibang hayop kasi hindi ka makakaperwisyo ng mga kapitbahay. At dahil nakakawala lang yung ating mga alaga, pahirapan ng paghuli ng mga ito. Lalo't matanda na yung inyong lolo at mabagal na kumilos. Di gaya nung kabataan ko, pag naghanap ng manok o bibi yung aming kapitbahay, ay alam na this. <laughs> At dahil tinanghali tayo kakahulit, ayaw magpahuli ng ating manok, eh, gagamitan na natin ng ating armas na minana natin sa ating lolo. Mm, loko, sa pool. At pagkatapos ko nga mabalahibuhan at mahiwa, iginisa ko na kaagad kasi tatanghaliin na tayo. Baka magutom na yung ating mga trabahante. Pag nagigisa nga pala ako, inuuna ko lagi yung bawang bago yung sibuyas. Pero pwede rin namang mauna yung sibuyas, kahit alin dyan, pwede rin namang sabay. At pagkatapos nga, ilalagay ko na rin yung luya at isusunod ko na rin yung ating manok. Na masasabi kong manok talaga natin, hindi katulad kasi dati na pag nagluto ako, minsan hindi, hindi akin yung manok. <laughs> Sorry po sa mga naperwisyo ko noon. Nagbago na po ako. Oy, di mo sure. <laughs> At hinalo-halo ko na nga siya para kumapit yung ating mga panlasa doon sa ating manok. At syempre kapag nagluluto tayo, dapat may feelings. Kung ano daw yung mood ng nagluluto, yun ang magiging lasa ng pagkain. Magiging masarap daw yung niluluto kung may halong pagmamahal. Malamang yung niluluto ko lasang buang. Tingnan nyo naman oh, ay dana.
Memurit yo. Nakaligtaan na namang uminom ng gamot. Lalagyan nga rin pala natin to ng babae. Este ng toyo. Ay este ng patis para mas malasa siya. At syempre para malinamnam, lalagyan din natin ng Ajinomoto. Pero konti lang, baka sumakit yung ating atyan na bolong. At syempre lalagyan din natin to ng konting talahib para mas masarap at mabango. Medyo ipapailalim natin siya para pag kumulo, lalabas talaga yung aroma ng ating tanglad. Halos kumpleto na yung ating panimpla, kaya lalagyan na natin to ng tubig at saka konting asin. Tapos palalambutin na natin yung ating karne. At dahil walang malaking bunga yung papaya ng kapitbahay, medyo napagsabihan ko sila kaya nagbigay na lang sila ng sayote. Nagsorry naman sila kaya kumalma na tayo. Palalambutin lang natin yung sayote at pwede na tayong kumain. Naririnig ko na kasi yung pinsan ko na imbis na halo yung isigaw eh kanin, gutom na siguro. <laughs> Ayan, luto na insan. Titikman ko lang kung tama na yung timpla tapos mekos-mekos na natin to. So yan, tinikman ko na gamit yung sandok. Total, di naman nila nakikita. <laughs> Ah, grabe, sarap insan.
Guys, kain guys. Galing sa ibang bansa guys.
At dahil nagmamadali akong magluto, di ko tuloy nalagyan ng malunggay. Tara, kain na tayo guys. Salamat po sa panonood.
Hanggang sa muli, paalam!